CVT. Gawa natin ngayon. Siyempre mga o-ring papalitan natin. May o-ring to eh. Kaya madalas dumudumi na yun nandito kasi yung o-ring dapan-dapa na. Dalawa yan mga boss. Kabilaan. Dito. Tsaka yung o-ring dito, dalawa. Siyempre pinapasok na rin agad. Mabilis dumumi. Isang linggo pa lang binaklas namin. Ang dumi agad. Gaya nito. Kaka-CVT lang, tas ganyan agad kadumi. Pinapasok ng alikabok. Dahil naman dito yan. Tapos mga ina na palitan natin. Ayan o. Ganyan. Siyempre, ano, air filter. Interrupter relay. So, para sa busina. And tie switch. Yan. Iniwan tayo ni Ramil para di tayo under pressure. Let's go. Eh, di mawawalang lagi natin ginagawa sa CVT. Ang pag-apply ng degreaser. Siyempre, brushin muna natin. Ayun, no? Alright. After ng paglinis, ayan ang resulta.
Malapit na sila umuwi.
Alright. Ito, binuo na natin, no? Mga yan. Itong lining, ano, yung torque drive. Siyempre, ito yung lining. Goods na yan, mga boss. Kakabit na lang. Tapos, wiring na tayo. Let's go! Alright, kabit na natin yung ano, crank gasket. Ito, inano na natin ng blade cutter. Yan. Hingin na natin yan. Pinalapat na natin yan, mga boss. Alright. Diba? Ang sariwa tingnan, no? Sabay salpak. Salpak na to, mga boss. Woo! Okay, mga boss. Kinakalas na natin. Alright. Wiring na natin, oh. Nakuha na natin yung mga tamang, ano, tamang setup. Gumamit tayo ng battery, syempre. Para secured tayo. Yung sira ulo. Wala na. Good day.
Inabot na tayo kinabukasan. Kabit na natin mga switch. Hindi natin natapos kagabi. Inabot tayo ng gabi. Kasi, alam mo na, mahirap gawin tong switch, lalo na first time natin gagawin, kaya inaral ko muna. Ngayon, ikakabit na lang natin yung busina. Bibili muna tayo ng relay. Busina na lang to, pan dual contact. Pero itong mga switch, hazard, signal light, pati headlight, all goods na. Nagawa na natin. Yung busina na lang para sa dual contact. Alright. Peace bomb. Walang trabahong madali. Alright. Ito na ang final para sa dual contact ng busina sa Thai switch. Simulan na natin to. Napunta tayo ng siyam-siyam. Okay, goods na to mga boss. Ang unit ni Ramil Asibuche. Yon. Ang ginawa natin dito, CVT tsaka Thai switch. Yon, binigla tayo ni Ramil. Hindi natin kabisado ang Thai switch. Kaya inaral muna natin. 100% niya pinagkatiwala sa atin to. Ako na daw bahala. Kaya buo loob natin na gawin ito. Yon, shoutout sa Emil. Maraming, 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 maraming salamat sa tiwala. Okay, pakita na natin. Switch, switch on. Alright. And then, yung park light niya, ginawa kong ilaw neto ng mga switch. Oo ha. Napakaangas. And then, push button. Alright. So, yan mga boss, yung mini driving light niya, sasagad mo lang to. Park light na sa gitna, sagad, mini driving light. Yan, oh. And then, patay mga boss, ito yung kabilang mini driving light na puti. Pindutin mo lang. Okay na, nag mini driving light na puti. And then patay. Dito tayo sa kabila, signal light. Oh, gumagana siya mga boss, signal light. Harap likod. Oh, kaliwat kanan pa mga boss. Oh, pati panel board gumagana oh. And then hazard, pati panel board gumagana ayun oh. Panel board. Ayan. Goods na mga boss.
And then yung passing niya sa mini driving light mga boss. Ito boss, oh, ayan, oh, ayan. Ito yung passing niya sa ano, mini driving light. Eh, okay, passing natin. Ayan, oh, magpa-passing, oh. Kahit na mini driving light ka na dilaw, magpa-passing siya ng puti. Okay? Pag naka mini driving light ka naman na puti, magpa-passing siya ng dilaw. Alright? Pati sa loud horn mga boss, naka ano na to, naka rapid loud horn. Ito. Oh, ha? Dual contact siya mga boss. Ito yung switch niya para palit sa stock. Stock tsaka loud. Yan, oh. Alright. Loud horn. Alright. Goods na, Mil. Maraming maraming salamat sa'yo. Peace bomb.